Good morning everyone. Bagong gising pala ako. Yon. Takot akong bumaba kasi ano, ano, maraming piranha sa baba. At saka ano, <laughs> yung paa ko puno na ng ano, okay, ayun. Sea of mga piranha. Every morning na lang ganito sitwasyon namin. Takot ako, ma. <laughs> Wala pa kasi akong panahon para i-train sila. Kaya ganun. Dapat i-train sila na hindi sila magkakagat-kagat. Look, oh. Magkagat-kagat naman. Natip na kung ako nabababa dyan. Yun. Mm. Kaya pala, ano, maraming kalat kasi ano yan eh. Sahig, uh, ay, may sapin talaga sila kasi para ano. Mm. Tingnan mo, tingnan mo. Yan, takot talaga akong bumaba. Kasi grabe sila. Tucker, hawa dyan, Tucker, kay ano. Mm. Mm.
Kita niyo yung ngipon niya eh.
Mm.
Eh, bakit? Eh, kung ngipon.
Yan. Yan. Mga piranha sa baba. Paano ako maliligo niyan? <laughs> Ah. Paano ako maliligo niyan? Nandyan kayo. Tingnan niyo ha. Bababa ako. Ano reaction nila ha? Yan. Yan. Ako na. May mga piranha na. Yan. Yan. O, si Gray ang una. Tapos si Gigi. Si Gigi. Aray, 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 aray. Aray, aray, Gray. Gray, aray. <laughs> O, diba? Agay. Yung isa wala pakialam. Aray! <laughs> Okay. Ah, balik. Ay, ay, pinagalitan ng mama. O, ayun, yan. Yun, dinidisiplina <laughs> yan ni Pixie. Agay. Agay. <laughs> Very good, Pixie. Disiplinahin mo yan. Mm. Mm.
Ito ba? Dugay mo kasod.
Mm. Sino, kinsa na?
Bukaon siya sila sa.
Kinsa man na siya?
Imong duwa.
Ah, ayun. Dinidisiplina ng mama nila. Tingnan nyo si Pixie at sa anak niya. Parang magkaano. Magkasing laki na. Ayan. Pixie, no, no!
<laughs>
Pababa mo ako, Pixie. Oh, kasabaan niya. Pixie, no, no!
Yung ipapagay. <laughs>
Oh, gananan siya magawas.
Da. Da.
Ngano ka, Pix?
Di ba siya kagawas? Di kagawas na Pixie siya.
Bakit <laughs> dinidisiplina mo ha?
<laughs> Eh, di ka kagawas na Pixie.
Ang aga ng <laughs> gusto, gusto na lumabas ni Pixie. Ayan, tingnan mo.
Di ba kagawas na Pixie?
Oh, pinagdiskitahan yung mga anak.
Ano na Pixie? Magmuna na Pixie.
<laughs> Pixie, wag mong galawin ha.
Suko siya kay goso siya.
<laughs> Suko kayo siya. Galit na galit. Kasi paano siya lalabas eh? <laughs> Gusto lumabas ang mami nila, ayaw papalabasin. Kasi takot ang mami nila eh. Maraming piranha eh. <laughs> Maraming piranha eh. Oh, di ba? Mm. Hi, Gold.
Ikaw dako kay kalagi.
<laughs>
Dako kay ka.
Si Gold hindi daw lumalaki.
Dako kay ka.
Korea buyag.
Sige mo nagkaon gad. Dako kay ka di ko na malsa naman dako kay ka.
Mm. Tingnan mo. Oh, oh.
Pati dyan mo dako asa di ko ka daog man nimo. Pati dako man nimo.
Oh.
Si Panda, si Gray may gamay kayo.
Mm. Oh, gray, oh, gray, oh. Hi, Gray, Gray. Smile, Gray, Gray.
Uh,
Smile. Agay, Gold, Gold. Smile, Gray, Gray. Smile, smile, smile.
Ala, oy, ni barog nang danggan dako kayo pabuyag.
Smile, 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 smile.
Tuyag! Dako naman.
Oh, anong ginagawa niyong dalawa dyan? Smile, Gray, Gray, smile. Hi, Gray, Gray, smile. Hi, Gold, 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 Gold. Hi, Whitey, Whitey. Anong gam...
Gamay kayo na.
Hi, Gigi.
Yan din dako ka.
<laughs> Tingnan yung tainga ni Gigi. Ang isa, ang isa ano, tumatayo, ang isa hindi. Hi, Gigi. G. Anong gawa mo dyan, G? Ah, ay, pinagalitan ka tuloy. O, tingnan mo. Oh. Marunong magdisiplina si Pixie.
Hmm.
Ah, sige na, bye-bye na. Bye-bye.